Saglit lang po!
Ikatlong linggo na po ng Paskwa ng muling pagkabuhay. Si Jesucristo, sinabi niya sa mga apostoles, ba't ayaw niyo maniwala? Nagpakita na ako kay Simon, nagpakita ako sa dalawang disiplo sa Emmaus. Eto, nagpapakita ako sa inyo, kakain ako kasama niyo. Pero ganito dapat ang sabihin niyo, kayo maging testigo at dahil dito, hingin niyo sa mga tao, magbagong buhay sila. Eksakto yan ang sinabi ni San Pedro na sa unang pagbasa. Matapos niyang maranasan ito nangyari sa Ebanghelyo, siya na ngayon ang tagapaglahad na si Kristo ay muli nabuhay. Kailangan tayo magbagong buhay. Kahit di pa natin nakikita ang epekto ng resurrection, kailangan tayo magbagong buhay. Ngayon po sa ating panahon, ang Papa Francisco po ang nagsasabi sa atin, masama ang sitwasyon ng ating kalikasan. Kahit di pa natin kaagad makikita ang pagbabago, magbagong buhay daw tayo, alang-alang sa ating mga kabataan.